Good morning mga kaGiGiL. Ayan yung po binabad nating beef, ano, kukunti lang po yan. <laughs> Kasi mahal ang beef, binigay lang nga po yan actually. No, so yan ang gagawin natin. Start na po tayo. Wala po tayong bawang, ano. Tapos ipa-fry po natin sandali yung beef, ano. Marami din pala itong binigay. Kala ko konti lang. Thank you! Ayan. Simmer po natin muna siya, no? Ayan. Lagyan na po natin yung pinagbabara natin, ano? Tapos pag medyo natuyo-tuyo na po yan, lalagyan natin siya ng tubig para tuluyan ng palambutin yung beef. Okay, mga kaGiGiL? Takpan na po natin uli. Ayan, pag ganyan na po, no? Lagay na natin yung ating pinakulong tubig. Yan, pakukuluan po natin siya for 30 to 40 minutes para lumambot ng husto yung ating beef. Okay, mga kaGiGiL? Wow! Ayan, after 40 minutes, lagay na po natin yung ating sibuyas, no? Yung ating onion rings. Wala akong ano eh. Kulay puting sibuyas, kaya ayan na lang, pwede na yan para may added flavor. Yan. Simmer na lang po yan na siguro mga 5 minutes pa. Yan. Tikman na natin, ano? Tikman natin, pati yung kung lumambot yung karne. Ayan. Naku, Diyos ko. Napakasarap. Malambot na malambot na yung beef. Talbog ang mga restaurant, mga kaGiGiL. Kain na tayo.